So yo, what's up mga Earp? Kamusta kayo? <laughs> So ngayon, meron lang ako ditong ipapakita sa inyo. Kasi malapit na mabuo yung studio ko. Eh, hinihintay ko na lang yung double deck. So abangan nyo rin yung video ko sa paggawa ng video ko, sa pag-alis ng luma kong higaan, sa pagbili ng ganun. So ngayon, may dineliver sa akin si Lazada. So ipapakita ko lang sa inyo. Dagdag to sa table ko sa ano. Peace.
Salamat. Napanood nyo na uli yung pag-unbox nung nadagdag sa studio ko. So, maliit na lang na bagay yun pero big help po sa akin yun. Kasi mahilig ako sa magkape. Yun. Tsaka minom-inom habang naglalaro, di ba? So, salamat nga pala dun sa mga bagong subscriber natin, tsaka dun sa mga nag-share. So, malapit na po tayo dun sa inano kong limit na ano. So, pagbubutihin pa natin tong video natin. And then sa nagpapa-shoutout, shoutout nga pala kay XMNN, XMNN, yan, malupit yan. Diyan, simula nung nabili ko yung phone ko na Poco X3, sa kanya ako nanonood. Manood kayo mga Erp, ang lupit niya ni XMNN mag-review ng mga phone. Ayan. Tapos kay Fiber Kiko, yung gumagawa ng mga fiber dun sa mga NMAX, tsaka sa Aerox, yan, tsaka sa, yan, shoutout din pala sa Poco X3 Official, kay Admin Alden, tsaka kay Admin Burn. So, yun. So, salamat po dun sa mga nagsasubscribe, nag-hit ng button ng like, tsaka share. So, tuloy-tuloy lang po tayo. Subaybayin nyo lang po yung aking journey dito sa Yuma TV. Paunti-unti po, papagandahin natin to, ating channel. Ingat kayo. Salamat. God bless. Peace.